Binuwis yung buhay. Si Mayor Magalong, para isuplant din yun, yun din yung sasabihin niya. Binuwis ang buhay laban sa korupsyon. Sinabi niya ba, niya ba doon na sila yung nagbubuo ng coup o si Mayor Magalong ang nagpatawag sa kanya para buuin yung coup? Hindi. My goodness.
Pulis dati siya, di ba?
Oh.
P N P chief, eh, hindi, P N P chief. Ah, sa, pulis siya.
<laughs> So ano ngayon kung pulis siya dati? Magkuku na siya. Sinungaling ka talaga.
Di ba? So may nakakausap siyang pulis.
<laughs> Tingnan niyo itong taong to talaga. Pulis siya dati, di ba? So may nakakausap siyang pulis. Ako nga, hindi ako pulis. Dati, may nakakausap din akong pulis. Punta ka lang dyan sa kalsada. May makikita ka, nagta-traffic na pulis, nagpapatrol na pulis. Subukan mong kausapin. Para lang talaga makapagpropaganda eh. My goodness.